Mga kabutil, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Kwentuhan muna po tayo mga kabutil sa kung ano nangyayari sa buhay-buhay natin. Ay share ko lang po sa inyo itong, alam niyo mga kabutil, sa hindi naman sa lahat ng oras o araw maganda ang ating mood, maganda ang ating gising. Minsan may araw tayo na hindi maganda. Pagkagising pa nga natin, ang pagmulat ng ating mata ay medyo bad na yung ating feelings o yung ating pakiramdam. Kumbaga mga kabutil, eh sa nangyayari sa buhay natin, lalo sa araw-araw natin pamumuhay, samahan pa ng mga pangyayari na hindi maganda sa ating mundong ginagalawan. Para bagang yung ating isip ay para bagang nagsasabong, nagbubuksing, ano po. Bagamat hindi dapat natin pansinin, kaso nga lang uh, tayo po ay nasasaktan sa nangyayari sa ating lipunan, ano po. Kumbaga hindi po natin alam, tayong mga maliliit na tao ay parang biktima ng mga mga pangyarihan tao sa lipunan. Parang sa ngayon po, huwag na po tayo magbulag-bulagan sa katotohanan na nakakalungkot isipin, minsan parang nakakaluha na yung ating kinabukasan ay parang napakadilim, hindi po punta sa liwanag. Unang-una, tayo pong mga mamamayan na maliliit, umayaman man, ay nangangarap para po tayo ay mapaganda ang ating buhay, ang ating pong kinabukasan para sa, sa ating mga susunod na henerasyon, sa mga anak natin. Ngunit ang nakakalungkot po mga kaibigan, mga kabutil, sa tingin niyo po ba sa nangyayari sa atin, sa ating mundong ginagalawan ngayon, lalong-lalo sa bansang Pilipinas, eh nakakalungkot pong isipin na yung pong ating mga nakaupo, binabaliwala ang damdamin ng mga nasa baba na walang mga katungkulan. Paano po mga kabutil na tayo po ay mapoprotektahan na tayo maliliit kung yung malalaking tao na nanggaling sa lipunan ay kanila pong niwawalang galang? Hindi po nila binibigyan ng respeto. Sila-sila po ang mga nag-aaway-away. Ngayon, ano po ang pinakamasakit na mangyayari? Yung mga taong naapektuhan, nagsusumigaw na Dapat bigyan ng sapat na pamantayan, sapat na kung ano po naaayon sa batas, ay dapat pong ating ah, sundin. Sa totoo mga kabutil, ah, nakakalungkot mang isipin. Ang dami, mahirap din po masyadong matalino. Bakit po ba? Kahit sinasabi sa inyo. Mabuti pa yung mangmang, gaya ng, gaya po ng unang panahon. Tahimik ang buhay. Halos sa mga tao po nakangiti na lang kakasalubungan, abala sa pagtatrabaho. Ano po ngayon na nangyayari mga kabutil? Huwag po tayong uh, real talk lang. Isipin nyo sa sobrang mga talino ng tao. Lahat, lahat na dapat gawin, halos, halos nga po maabot na nila ang kaisipan ng Panginoon, kunti na lang eh. Kasi po, ang gawa po ng tao ngayon, halos kaya na rin pong gawin yung ginagawa ng Panginoon, kunting-kunti na lang eh, sa totoo lang. Sana nawa, panalangin ko po mga kabutil, huwag po ibaba ng Panginoon ang kanyang galit sa atin. Huwag muna. Huwag, huwag naman po sanang marapatin muna ng Panginoon. Dahil sa totoo lang, sa tingin ko, galit na galit na siya sa pinagagawa ng mga tao dito sa lupa. Nilapastangan niya lahat. Nilapastangan na lahat. Lalong-lalo pa yung mga nakaupo sa pangyarihan na sinasaklawan po ang magla-live pala tayo para mas maganda.